Hello po sa lahat! Magandang buhay! Holy Friday! Happy Good Friday po sa lahat. Good Friday ba? Ito po. O, sa inyo dyan, ano po yung mga ginagawa nyo? Kasi fasting daw. Fasting. Pero dito, fasting kaon. Fasting kaon. Dapat sana hindi kakain. Pero ito yung kinakain. Oh. Ito, anong tawag sa Tagalog nito? Sa amin ito, binignit. Sa tiyan manggunit, sa lubot mo sirit. Ay, joke. At ito po, biko. Biko ba ba? Biko ba din ba? Kain po tayo ng biko, guys. Kung gusto niyo din umorder, PM is the key. Yan. Murang-mura. At ito, puto. Di ba? Yung puto nila ay maliit. Dito sa amin, malaki yung puto namin. Maramihan. One time, big time. Di ba? Sarap ng puto. Ito yung ano, kapares ng puto. Sabi, puto maya daw yan. Ewan ko kung may bakit tinawag na puto maya. Wala namang maya. Wala ding ano, puto manok o maya daw. Ito yung bagay sa ito. Para mawala daw yung ano. Para ganahan ka daw kumain. Oh, di ba? Oh, ano pang hinihintay niyo dyan? Oh, PM nyo na lang yung address ko. Punta na kayo dito. Kain na tayo. Kain na, mga ka-idol.